May napansin ako nung nag-lower ako nitong ano eh, nitong Y T X ko. Ah, particularly nung itong sa S T X ang linagay kong butterfly. Ah, pansin ko, ayan oh, may space dito. Eh kumbaga parang para sa akin baka may tendency na lumuwag to or hindi maganda ang ano nito, hindi maganda ang fitting nito since may space siya eh. Ah, hindi pinupukpok ko pababa, hindi na kaya eh. Kasi yung pala, ayan oh, tumutukod to. Tukod na to eh. Yung holder nitong ano, holder nitong headlamp at saka signal light. So, dalawa ang pwede kong gawin. It's either putulin ko to para pumasok pa siya. Kaya lang, kung hindi ko naman magagawa ng tama, eh, baka maging sala. So, ang isang alternative, ah, gawa na lang ako ng washer para dito. Ewan ko kung may nabibiling washer, kaya lang baka wala eh. So, nag-isip ako na gagawa na lang siguro. So, ito, ang probably gagawin ko is this tubo. So, magkakat tayo nitong tubo. Gamit natin tong ating, yan, yung ating grinder, cutter. So, ayun. Ah, dito, kakat natin. Uh, tansyahan na lang na dapat makuha natin yung sukat na yan. So, ayun. Uh, try natin. And then, yun lang, tiyagaan lang. Medyo kailangan na medyo mapagpasensyahan natin yung ano, nasukat na sukat siya.
A few moments later.
So, ito, nakat na natin siya. Ayan. Uh, sukat natin.
Medyo ano pa eh, hindi pa masyadong sukat or parang medyo malapad. So, ang remedyo dyan, since malapad, uh, anyway, kailangan pa natin siyang pakinisin. So, ano na lang, liha siguro ito. Lilihain natin siya hanggang sa numipis na numipis. Pagtsatsagaan natin lilihain, tapos pakinisin na rin natin. Tanggalin natin yung pintu-pintura na yan. And then, tingnan natin kung okay na sa ganun or pipintahan natin mamaya ng itim. Para kahit pa paano presentable naman siya. So, ayun, tiyaga-tiyaga lang na ikikiskis dito sa liha hanggang numipis ng numipis ng numipis. And then, saka ulit natin titignan kung paano na itsura. Masyado maliit kanina yung ano eh. Masyado maliit yung sandpaper na gamit natin. So, ngayon, ah, ito. Nagpunit ako, pumunit ako ng ano, ng mas malaking sandpaper. Para yung pagkiskis natin mas maluwag, mas malaki ang play. Or mas malaki yung pinagkakaskasan para mas mapadali yung ano, yung pagkaupot nito. Kasi masyadong mahigsi yung kanina, ganyan-ganyan lang, hindi hindi masyadong nakukuha. So, ito. Saka F Y I nga pala, ito pala yung ginamit ko, number sixty. Number sixty na sandpaper, yung ano, yung magaspang masyado. Para pagka kiniskis natin, eh, malaki yung malaki yung maawas o yung mag-grind dito sa ginawa nating ano, uh, washer. So, ayan, uh, tuloy muna natin yung pagkikiskis, so yung pagliha para medyo numipis na.
A little longer than a few minutes later.
Matapos na nating lihain, uh, ayan, so makinis na siya. Uh, so far, pagka-finit ko siya, mukhang okay naman na. Ayun. Sukat na sukat na siya. O, although, hindi siya pasok na pasok kung titignan mo. Pero, maireremedyo na yan. Uh, maganda nakakalabasan yan mamaya. Ayan, hindi siya ganun ka ano. Pero mahihigpitan yan mamaya eh. And then, uh, next na gagawin natin, pintahan na natin gamit tong spray paint. So, ayun. Uh, tara, uh, pipintahan na.
Tapos, uh, papatuyuin ng konti and then sasalpak na natin mamaya. Napintahan na natin yung ano, yung ginawa nating uh, washer o itong ginawa nating ano, uh, magiging stopper ng ating center post. So ito, ayan, kulay itim na siya. Although hindi pa siya masyadong tuyo. Medyo malagkit-lagkit pa eh. Eh, ito nga. Binaklas ko na tong ano, center post. Inangat ko na tong butterfly. Ayan. So, ang gagawin natin, pwede natin siyang ilagay. So, ilalagay natin siya. Ayan. Ah, medyo maluwag. Ah, gawa natin ng remedyo kung paano sisikip yan. Basta ang importante, may mapigilan niya to. Makapigil dyan. And then, ah, ayun, patutuyuin lang natin ng husto. Saka natin siya hihigpitan para maganda yung ano. Ang problema kasi, pwede naman na natin ilagay. Kaya lang, pagka pinilit natin na ganyan, ang mangyayari niyan, after that, mag-aano siya eh. Mag, tawag dito, magiging ano, ah, didikit. So, ayan, ayan yung itsura. Oh. So, mamaya, ah, pag naisalpak ko na lahat at ano, papakita ko pa rin kung paano magiging itsura niya.
Later.
Ayan na, naisalpak ko na. So, ayan, kung makikita nyo, yung kulay black na yan. Yan na yun. So, at least fit na siya. Ah, wala na yung, kasi ang kinakatakot ko, dahil baka dito sa space na to, eh, alam mo yun, yung gumalaw to, hihina tong parteng to eh. Kasi, pagka nagmo-move pa yan, may tendency na ito lang ang nagdadala. So, maaaring mabasag dito. Kaya, yun na nga, ang ginawa ko, ah, inipitan ko rito para firm siya, na ma-maintain niya yung rigidness dito sa part na to. Para balanse. Nandito may control dyan, may control din dyan. So, matatag na siya. So, ayan. Ah, ganyan, no?
At least wala na yung space na ano, na kinakatakutan ko na baka may tendency dun umalog o dun mabali, mabasag. So, ayun. Uh, at least uh, nai-remedy ko na. Nagawa na natin ng remedyo. So, dagdag kaalaman na naman sa mga Y T X users na nagpalit ng, ng lowering crown o ng butterfly na pang S T X. So, ganun na nga. Uh, so, so far, ayos na siya. Everything's good. Uh, <clears throat> nai-lowered ko na rin siya ng husto. So, kung makikita nyo, ayan na. Kung hindi ako nagkakamali, nasa three inches na itong naibaba nito. So, sitting position, uh, okay na siya kahit nasa mga medyo kulang sa height. And then, uh, stability, okay. Saka yung balancing niya, okay na siya. So, ayun. Uh, sa mga nanood hanggang dito sa huling part na to, maraming maraming salamat. Uh, sana patuloy niyo akong suportahan. At sa um, sama-sama tayong matuto kung paano natin naalagaan ng maigi itong ating Y T X. Maraming salamat.